Mga karos, good morning. Yan, good morning. Kamusta po tayong lahat? Welcome back po muli dito ulit sa aming channel. Ayan, nandito tayo sa Phase 6. Good morning and good morning sa ating mga client owner. Bali today sa March 20. Yan, araw po ng Miyerkules. Yung Miyerkules is a holiday. Okay, dito muna tayo sa labas. Meron tayong ilan pang mga panambak dito. Medyo dadami pa po to kasi marami pa pong i-demolish dito. Nakapag-start na po dun sa wall ng toilet and bath. Tapos sa flooring, then yung tiling. Pero dito po sa may dating kwarto, tsaka papunta po dun sa kitchen. Yan, i-demolish din po yun. Kailangan po namin yung mga sako dito kaya kailangan natin magpahakot. Yan, gagamitin po natin yung sako para yung buhangin na nakatambak dun dito sa gate ng ating first project Athena ay ma-pull out namin. Okay, bali ilan lang po yung gumagawa dito. So ilan tao lang. Yung iba nandun sa phase 3, yung iba naman nandun sa phase 1. Okay, assignment and deployment tayo. And nandito si Jamil, good morning.
Good morning!
Yan, tsaka si Marvin, good morning.
Good morning, boss.
Yan, good morning. Si Marvin, demolish. Yan, demolish pa rin. So pwede na natin ito ipatanggal, oh, yung part na yan.
Hindi mo ulit si Marvin.
And demolish.
Sa kanya ko na pinamana ang maso.
<laughs> Tapos si Jamil po rito, papamasilyahan po natin ito. Yan, pwede na pong masilyahan ito habang wala po yung ibang tao rito. Tapos si pagpapatuloy din nila Kuya Richard, yung mga plastering pa rito at saka yung sa poste.
Ito, titibagin natin.
Ah, yan. Ah, kabilaan. So ito, saka yan. Kuya, tinuro naman sa inyo kung ano yung ititira na. Okay. Tapos kahapon dito, ayan, nakapag-framing po sila sa taas. So yung diskarte naman po dito, mauuna naman po yung pinaka-framing sa taas ng ating studs. Yan, kasi kapag ka PVC panel po, tapos naka-kwarto po tayo, mahina po yung kapitan nun. Yan, yung kapitan ng ating mga studs, mahina po, kaya nauuna po yan. Okay. So iwan po muna nila to. Bali yung iba pupuntahan po natin to sa phase 3.
Marunong yan yan!
Eh, si Kuya Richard, good morning Kuya Richard. Hindi natin nabati. Good morning. Pa-schedule tayo. Panambak para makuha natin yung sako. Tapos may panambak din tayo rito. Ay, este, hindi to panambak, buhangin. Yung buhangin po to. Yun nandito. Yung buhangin.
Okay, bali sa mga bakal pa rin. Medyo matrabaho yung bakal, lalong-lalo na dito. Ipinaliwanag na namin yan. Yan, masilya. Retouching. More on masilya tayo rito. Eh si Louie, good morning Louie.
Good morning.
Kaya pinagpapatuloy ni Louie installation ng tiles. Tapos yung kahapon mga nagawa rito, may kornisa na, then onting masilya para ma-primera na. Ay, si Kuya Dindo, good morning po.
Good morning!
Ayan, good morning, good morning. Yan. Oh, maaliwalas na po itong bahay ni Sir. Maaliwalas na. Maganda to kuya, kahit hilamos lang no, yung buong bahay no.
Buong bahay sana para malinis tignan.
No, para pag lumipat sila, malinis. Kasi ito, kagaya rito, iwan na po namin yan ng ganito. Yan. Maganda, may i-primer uli. Primer din hilamos. Yung hilamos, wala na masyadong trabaho yun. Pero malinis naman po may turn over. Ito nga po pala yung ating TV cabinet. Yan. Ay, hindi pa tapos yung framing niya. Meron pa isa rito. Tapos sa FICEM board po yung itataklob namin dito. Ito naman isa 3-port na local marine plywood. Then lalagyan po ng wall floated panel. May header dyan. May floating shelf dito. Si Louie patapos na rito. Unti na lang. Kuya, may masilyahin sa taas, no?
Yes sir, oo, nakita ko.
Pagka, ano,
Yung pinagsisila ni Kaboy.
yung pinaganuhan ng linya ng aircon.
Yung aircon dito, kabila.
Aha. Aha. Yan. Yeah, okay na muna tayo rito. Punta tayo sa phase 3. Doon tayo. Ayan si Jamil Masilya sa kabila. Okay, balik trabaho tayo rito sa phase 3. Nandito tayo. Ay, si Master Jojo, good morning. Ayan, dumaan lang po si Master Jojo rito. Doon sila sa phase 1 ni Ricky at saka ni Tamtam. Ayan, check natin dito. Eh, si Kuya Boy, good morning po.
Morning, buddy.
Eh, si Adonis, morning. At saka si Bilog, good morning, Log.
Good morning.
Ayan, si Kuya Boy, chinek up muna po itong mga electrical na ginawa niya. Yan, all goods lahat. Yan, well function po lahat. Na-testing na po niya. Okay, sa taas po muna tayo. Bali, may kailangan nga pala tayo rito.
Yung nakalagay dito white, sa aircon yun ha.
Oh, yeah. Dito muna tayo sa taas. Yan, bago sila mag-start kasi ang gagawin po nila rito, ceiling works. Yan, ceiling. So, three-way sa gitna. Then, may pin light po rito pag akyat. Then, isang ilaw rito.
Ito, tanong mo na voltage ito,
Yan, isang ilaw at saka isang exhaust.
aircon ito.
Apat na pin light po rito sa master's bedroom. Isang center light.
Lagi ka lang ng
Tapos dito, isang center light. Ay, start na sila. Ang PVC panel na gagamitin nila rito, ito.
Yan po yung texture na napili ni client owner. Yan, kailangan po nila ng dalawang exhaust fan dito. Isa rito sa toilet and bathroom sa baba. Then isa rin po dito sa CR sa second floor. Yan. Bali yung plano nga po pala rito kapag nagpa-partition na si ma'am, nagkwarto na, ang opening palabas lahat. Ayan, pwede naman po yun. Ang ideal po talaga ng mga paggawa ng kwarto, ang opening po ng pinto paloob. Pero dito, palabas. Pwede naman po yun. Depende nga lang po talaga sa nagpapagawa. So, ayun. Na-check up na natin to sa second floor. Bali yung air conditioning niya nandito. Dito yan. So, marami pa kaming gagawin po rito. Ika nga, itong unit na to, matrabaho po to. Simple, simple yung pagkakagawa pero matrabaho. Detalyado. Iba nga lang po yung PVC panel na gagamitin sa toilet tsaka sa CR dito sa second floor. Magkapareha sila pero iba rito sa ginamit sa second floor. Dito naman, meron po tayong dalawang ilaw. Yan, dalawang pailaw dito, pin light. Tapos meron tayong nakaabang para po dito sa frame na parang LED. So may line wire tayo na nakaabang. Tapos dito naman po sa toilet and bath. Yan na, apat na pin light. Wala pong heater si ma'am. Ayaw niya ng heater. Apat na pin light, isang exhaust fan. Yan, yung isang exhaust fan dito natin ilalagay. Yan, walong pin light naman dito sa living area, isang center light. Tapos meron tayong pailaw rito sa pader. Ayan, nakaabang na. Yung post, yung lamp post. Then dalawang track light dito. Yan.
4 feet yun, pre. 4 feet.
Tapos hindi ko pala nabanggit, dito pala sa second floor, yung canopy, yung eaves, magkabila, meron nakaabang na receptacle bulb doon, tsaka rito, sa labas nito.
4 5 yan. Oo. Kinuha natin yan. Ana. Ano yan?
Tapos dito yun, meron naman talaga sa labas.
Hindi na yan, pre.
Yan, meron na talaga to. Binuhay lang ni Kuya Boy yung linya. Yan, halos okay na lahat. Then, elaborate natin sa susunod yung mga outlet.
Yan, finish ito eh.
So, ito, meron ng isa. Ayaw ni ma'am na meron doon sa parang tiles na outlet.
Finish yan eh.
Kaya pinalabas niya sa amin.
Yung isang buong 8 feet pa ganun, oh.
Eh, mga ginawa ni Kuya Boy dito sa electrical.
Hindi, gagawin yan. I-equalize na natin yun eh.
Yan.
Taon.
Ayan, bali, punta muna ako rito sa bodega nila, ma'am. Check ko muna kung meron silang mga pailaw dito bago tayo bumili.
Balik mo nga, pre.
So, pin light kailangan na po natin dito. Yan, kahit pin light. Pero alam ko yung mga center light meron sila eh. Yan, double check ko muna. Tapos naubusan na yata ng electrical tape. Wala na. Yan, eto dito, wala na rito. May stock sila rito eh.
Ay, meron pa dyan, sir. Meron pa.
Meron pa? Meron din. Ah, ito. Pero, ito na lang. Dagdagan na natin, bili na tayo.
Ginamit ko pa kay Isa eh.
Okay, tara. Ayan, galing na po tayo dun sa isang bahay nila client. Yan, meron siyang exhaust fan dito. Yan o. Hindi na tayo bibili, buti chinek ko muna. Tsaka mga pin light, yan, dinala na rin po natin. Yan for sure, dun sa plano, ito na yun. Ito na yung mga gagamitin. Bali sa ngayon, 8 pirasong pin light lang naman muna yung kailangan nila. Pero dinala na natin lahat para tuloy-tuloy na po yung pag-install nila once na kailangan. Kaya hindi na tayo pupunta rito. Okay, exhaust fan, pin light. Hatid na natin doon. Then, may mga kailangan po tayo sa phase 6 pa. Yan, babalik po tayo rin. Tapos update tayo dito sa phase 1 sa ginagawa ni Kuya Jun at saka nila Master Jojo. Tara. Yan, dumaan na tayo rito muna ng hardware. Papunta tayo yung phase 6. Bumili pa ako ng isang box ng 14 at saka 12 para sa electrical naman ni Kuya Boy Paron. Tapos ito yun, para sa phase 3, dalawang electrical tape. Yan, 100 pesos. Malalaki na. Tara. Okay na tayo rito sa phase 6. Inihatid lang po natin yung mga wire na binili po natin. Dadaan ko lang tong electrical tape kila Bilog uli. Tapos dediretso na po tayo sa phase 1. Yan, let's go. Tara. Sakto, nagme-merienda sila. <laughs> Merienda. Donis, makisuyo. Electrical tape. Okay. Oh, yeah. May ano ba dyan? Kape?
Ano po? Alam, wala akong baso.
Wala kang baso?
Binigyan ko kasi sila ni Mama eh.
Ano, may coolers pa ba? Yan na lang.
Coolers po.
Ah, yan na lang. Yan na.
Orange o mixed berry?
Dito tayo sa phase 1. Eh, nakapaghakot na po siya dun sa phase 6. Tapos ito, papahakot na rin po natin to. Yung iba dito basura eh. Pero yung iba naman, panambak po. Yan ang mga panambak. Okay, update tayo rito. Overall paint pa rin. Kuya Jun, good morning po.
Morning, boss.
Yeah, good morning, good morning. Ay, si Kuya Jun, oh.
Ayan, boss, ano ko na yan.
Okay, ito. Yun. So, oak finish po yung kanyang design, texture. So, kuya, ganito.
Naka-sealer pa lang yan, boss.
Oo, tama.
Hindi ko pa yan nilagyan ng barnes.
Sige. Yan.
Para kung magkaroon man ako ng konting touch up, mga ano ko pa.
Sige.
Okay, meron naman sinusunod kami rito na plano regarding sa mga pintura. You know, shoe storage. Okay, balik kuya yung pintuan nito, sagi green na. Sagi green yung pintuan.
Siguro, boss.
Tapos yung ito, tama to, oak varnish.
Pagbalik mo, boss, pwede mo na akong bigyan ng ano niyan.
Ng pintura.
Oo.
Ah, sige, sige.
Kasi ito na ginagawa ko eh, cabinet na.
Yung cabinet na.
Oo, bago ito, bago ko i-finish yung pinto, pagtapos na ako ng lihahin yung cabinet.
Okay. Sige kuya, noted.
Oo.
Enamel naman to kuya eh.
QDE, oo.
QDE. Yeah.
Tapos ang baby roller, isa pa, boss.
Isa pang baby roller kailangan mo.
Oo, kasi gawa ng white.
Okay, yung mga gamit dito.
Tapos QDE ko, 1 gallon na white.
Isang galon na puti.
Oo, kasi marami yung cabinet eh.
Okay.
Tsaka yung ano ng kama, yung pinakahigaan.
Sige Kuya Jun ha. Sige.
Okay, boss.
Dito naman tayo. May mga materialis tayo dito. Bistay, graba, buhangin at saka semento. Kabelya. Tsaka metal paring and carrying channel. Ayan yung mga nabaklas. Ayan, nagbabaklas na po sila sa likod. Tam, good morning. Good morning. Ayan, good morning. Tapos itong mga nakasako na to. Ito yung mga pinagtibagan naman po doon sa extension. Ay, bababa yan. Pero kailangan ng katulong mo dyan, Tam. Oo, nakakasugat yan. Nakalambre naman. Ayan na. Mga doggy. Ba, di ka na nangangahol ah. <laughs> Wow. Maliwanag na. Ayan na si Master Jojo. Si Ricky. Good morning, Ricky.
Good morning!
Yeah, good morning. Ah, si Parlin pala yung ginamit. Mas naka-angle bar. Maliit nga yung gutter. Manipis. Yan, papalitan po natin ng ano yan. Ng stainless gutter, malaki. Maglalagay tayo ng insulation pero yung double na lang. Hindi na kaya ng hard duplex to. Yung double insulation na lang.
Nandiyan na ang pang. Nandiyan na.
Yung, nandiyan na. Yung yero tsaka gutter. Yan. Baklas na ni Tamtam.
Doble-doble ah.
Yung basin lilipat dun. Water line.
Bale, ito mga karoos, after break time. Ayan, may nagpapabati po. Ayan, nakasakay tayo sa e-bike ni Mrs. Yan kay Ma'am Cecilia Kaisip, yan, shoutout po sa inyo. Yan, binabati ko po yung anak niya na mag-birthday po ng March 22. Yan, sa kanyang 28th birthday. Yan, tama na. 28th birthday. Yan, God bless po sa inyo. Sa anak niyo po, Mama Cecilia. More birthdays to come pa. Yan, syempre. <laughs> Yan, si Mrs. ang driver natin ngayon. E-bike. Magkano naman pamasahe nito? <laughs> Yan, papunta po tayo ng hardware lang. Babayaran ko lang po yung delivery natin kanina sa phase 1. Tapos bibili lang ako ng epoxy ANB. Dito na rin. Then dediretso na kami sa phase 6. Tara. Dito na uli kami sa phase 6. Yan, saglitan natin yung pagbibigay ng update dito. Dito nga po pala, may panibagong panambak na naman po uli. Galing sa pinagtibagan po ng mga pader dito. Ayan, ang dami po nating mga sako uli. Mga gamit natin to sa paghahakot nitong ating buhangin. Tsaka pala, may buhangin din pa po tayo dun sa kabila, dun sa second project katina natin na hindi pa natin nakukuha. Ayan, pinapaluwag po natin to para yung ibang mga gamit na may iwan po rito sa first project ay mailipat po natin dito. Demolish. Yan na. Yan, bahagyan maluwag-luwag na. Ayan. Kaya ito, okay lang po mai-demolish to. Wag lang po nga tatanggalin niya sa gitna. Kasi salon niya pa rin po yan dun sa second floor. Tsaka hindi naman po mahaba. Yan, iwasan lang yung mga 3 meters. Ito, wala naman pong 2 metro to. Yan ah. Tsaka rito, gaya ng ginawa doon sa kabila, yan, titibagin din po ito. Tsaka rito, yan, pababa po yan. Okay, nagpapa-skim coat na po tayo rito. Yan, kahit pa paano may magawa po tayong plastering. Habang wala pa po yung ibang nakapwesto rito. Ayan na. Skim coat finish. Then tinutuloy lang sa electrical. Mga gate, bumili tayo ng extra epoxy pa para dito. Mamasilyahan pa to. Ayan na. Yan, bahagyang makinis na po to. Ibang part. Yan, ito yung matrabaho. Kaya kailangan to i-polytop talaga lahat. Yan na. Lalo na kapag na-polytop to, lalong titigas. Ay, sige din to. Mga inasikaso rito. Ayan. Ay, sa kornisa. Bali, ang pintura namin dito yung sa kornisa, ano to? Tinshop gray. Yan na. Malinis na rito. Malinis na.
Tinatapos naman ni Louie ito. Sa hagdanan. Ay, si client owner niya pala nagtanong sa akin kung magkano daw Kuya Dindo yung ano. Mukhang itutuloy. <laughs> Oo, para maganda no. Para maganda at malinis, magkano pa daw yung magagastos dito. Yan, bibigyan ko na lang po siya ng estimation. Tsaka yung sa second floor yata, ipapa-PVC panel niya. Yan na, papa-PVC panel yung sa ceiling. Yan na. Yan ang maganda kay client na hindi nagmamadali. Oo, yan. Yung maganda sa client. Okay lang sa kanya na ang mahalaga, ano, malinis at saka maayos. Hindi siya nagmamadali. Kasi yung iba kaya maliit lang yung pinagagawa kasi lilipatan na talaga. Lipat na lipat na, pero dito hindi naman po siya nagmamadali. Ito lang talaga yata, baka hindi na maipatiles to. Yun lang ang ano. Ang disadvantage nito, yung flow ng tubig. Pwede pa maglaro kasi sa gitna pagka ganito. Ayan na. <laughs> Sa phase 3 tayo. Ayan na. Phase 3. Okay, bali yung ceiling natin dito sa first floor is a cement board po. Ayan, check natin yung yon. Ayan. Ah, tricolor pala. Ayan, tricolor po yung ilaw ni ma'am. Yung mga pinikap ko po dun sa kanilang bahay kanina. Ayan, cement board, tapos 8 pin light. 8 pin light po to, then may center light po sa gitna. Ayan, cement board po yung napili ni ma'am dito. Ayos. Yan. Dito may huhugutin na lang po kami na wire dyan. Para pagka nilagay namin yung ilaw. Yan. Ito naman yung inaayos nila.
Ay, tingnan mo natin.
Yan.
Ito yung may CR sa taas?
Oo, ito. Yan na. Ito yung pailaw natin dito. Cement board. Maganda rin gumamit po ng fiber cement board kapag ang kisame ay slab. Slab roofing po siya. Yan na. Pero kapag pagka yero, maganda po sana yung distansya ng yero sa kisame. Mano po, malayo, mga 1 meter. Yan. Doon po sa taas, kaya kadalasan PVC panel na ginagamit namin. Pinagmumulan kasi pa rin po ng crack kahit marami na tayong support na nilagay at saka insulation. Kahit insulation, may ventilation, hindi pa rin maiiwasan na nagkakaroon ng crack yung mga dugtungan. Ayan.
Yan. Ito yung mga nagawa dito sa phase 3.
Paano kuya?
Yan, bali na.
Paano si Marvin?
Ibali mo na si ano, para ano. Hindi, buo na ibigay mo sa kanila. Sila na bahala maghati. Wala tayong barya. <laughs> Ayan na. Ang ating ceiling sa first floor. Bali, walang kornisa po to. Wala siyang kornisa, wala siyang cove. Gusto niya flat ceiling lang. Bali, ito muna yung mga naganap po dito sa binalikan po natin trabaho rito sa phase 3. Bali, bukas yung PVC panel naman po. Update natin doon sa taas. So, ito. FICEM board. Yan, balik tayo sa FICEM board. Yan, meron pa rin na iilan sa mga kliyente na mas gusto po yung FICEM board lang po yung kisame. Bali, yung pinaka-color lang kasi nito, very neutral lang. Flat white. Yan, kaya malakas maka-elegante po yung mga flat white. Yan. Tara. Yan, final update tayo. Mga karos, nung bago pa nga pala ako nagbablog, ito yung unang kinabitan namin ng FICEM board dito po sa mga bubong. So ito po yun. Nirenovate po namin yung bubong nito. Dati po itong naka-polycarbonate. Nasira na po yung ano, nasira po yung mga polycarbonate niya. Bali, ang ginawa lang namin dito sa renovation sa harap, itong harapan lang, yung bubong lang, mismong trusses na yan. Ayan o. Ito yung unang pagkakataon na ginamitan po namin ng FICEM board itong industrial ceiling niya. So ayun o. Buong buo pa rin. Wala nga palang ano siya, wala pa lang siyang pintura nun. Tapos yung dating trusses niya, nilagyan na lang po namin ng konting dugtong po yan. Ayan. Dito namin unang ginamit yan. Yung insulation, FICEM board. Kaya kamustahin natin dito. Atam. <laughs> Opya. Okay. Bali kanina, nasabi ko yata foam insulation yung gagamitin namin. Bali, ito, FICEM board po yung ginamit na namin dito. Kasi may aakyat naman po namin. Ang purpose lang nun, hindi po kasi namin maaakyat to eh. Pero ang ginawa na lang po namin, hinati namin na yun. Oh. Hati na lang siya kaya naiakyat. Mas maigi na to, FICEM board yung ginamit namin insulation kaysa dun sa foam. Mas okay na po yun. Tapos dito, nagsinsil kami rito para may papasok namin yung tubo na D3. Ayan, nabagyan na butas nga lang yung kabila. Ayusin na lang yan. Tapos pinalitan na rin namin po yung stainless gutter dito. Tapos dito, stainless gutter na siya. Yan. Ah. Yan.
Yung catch basin baka hindi na namin ilipat. Dahil dati may vlog din po ako na ito yung inayos namin nun. Yan, matindi po yung bara nito. Hanggang ngayon nagbabara pa rin yung linya. Yan, hiram tayo ng panundot. Baka bukas susundutin natin yan hanggang sa unahan. So hindi na natin lilipat yung catch basin niya kasi pag nilipat natin, mawawalan po tayo ng puwersa kapag nandito. Hindi natin siya masusundot ng maayos. Yan, dito na lang, may clean out valve naman. Ayan. Check natin dito sa taas. Up, yeah. Ayun o. Aba, flashing na. <laughs> Pa-flashing na sila. Ayan, pinalitan namin yung flashing. Yung gilid at saka dito. Ayan, meron din. Yan, itong araw na to, hindi pwedeng maiwan namin na naka-open yun. Kanina open pa. Siyempre, ano, hindi sila safe. Lalo na kapag uulan. Oh, lakas ng hangin eh. Yan. Eh, first step na tayo rito. Una bubong, sunod kisame, electrical. Ayan. Bali, ito na muna sa araw na to. Yung bubong niyan matibay pa. Makapal din po yung bubong dito sa Lumina. Kaya doon lang tayo nagpalit sa dulo. Yung flashing lang pinalitan natin. Yan, bago. Para tumagal kasi maninipis yung flashing. Yung flashing na nilagay natin dito makapal. Yan, bukas sealant. Tapos yung abang ng ventilation para sa exhaust fan ay ilalagay na rin. Yan, bukas metal framing, electrical. Ayan. <laughs> Opya. Okay, bali ito na muna yung update natin, no? Ngayong araw ng Miyerkules. Ayan.